Mag-inang Vilma Santos-Recto at Luis Manzano magka-running mate sa pagka-governor at vice governor ng Batangas para sa twenty twenty-five elections. Bukod sa kanila, sasabak na rin sa politika ang kapatid ni Luis na si Ryan Recto na tatakbo namang kongresista. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Ito po ang team ng One Batangas, siyempre kasama ang ating mga bukal. Ito ang team na magdadala sa plano ng ating Pangulong Bagong Pilipinas na tayo ay sentro sa plano ng Pangulo sa pagpapaunlad ng lalawigan ng Batangas.
Kumpleto ang pamilya Recto nang isa-isang ipakilala ni Finance Secretary Ralph Recto ang mga magiging manok ng kanilang slate sa iba't ibang posisyon sa Batangas.
Sa ating mga mayor na kasama, maraming
Numero unong pambato ng Team one Batangas ang kanyang misis na si Vilma Santos-Recto na tatakbo ulit sa pagka-governor ng probinsya. Pero kung dati silang mag-asawa lang ang nasa politika, ngayon sasabak na rin sa eleksyon ang mga anak nilang si Luis Manzano at Ryan Recto.
lalawigan ng Batangas. Sana po, sama sa plano ng ating Pangulong Bagong Pilipinas na tayo ay sentro.
Kanina nga sabay-sabay nag-file ng Certificates of Candidacy ang mag-iina sa Kapitolyo. Si Luis first time tatakbo bilang running mate ng ina sa pagka-vice governor, habang ang bunsong si Ryan tatakbo namang kongresista sa sixth District.
Ay kung alam niyo lang kung gaano kahaba ang usapan namin ng aking misis na si Jessie. Siyempre medyo mag-iibang dynamics ng aming pamilya.
Much like my brother, actually, it took it took a lot of time too. But now, I guess all that's left to do is to answer that calling and do my part for the people of Lipa.
Kung manalo ang mag-iina, apat na sila lahat na nasa gobyerno. Pero depensa ng Star for All Seasons, continuity raw ng trabaho at mga programa sa Batangas ang goal nila, kaya sabay-sabay silang tumatakbo.
So I'm sure with my two boys, magiging epektibo para mas makapagtrabaho pa ng mas mabilis. So I, I hope matanggap nila. At uh, we are here to serve.
Inaasahang makakalaban ni Vilma sa pagkagobernador ang vice mayor ng mataas na kahoy na si Jay Manalo Ilagan, habang makakatapat naman ng kanyang biseng si Luis ang incumbent governor na si Hermilando Mandanas na nasa kanyang huling termino na. Nauna nang naghain ng kanyang C O C si Governor Mandanas para sa pagka-vice governor ng Batangas noong Martes. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.